Ano ba yung mga ipupush yung mga pieces of legislation uh, pag uh, pasok ng susunod na Kongreso?
Oo, ayan. Nako, maraming salamat, Christian, for asking that. Very important question this evening, no? So, siguro yung pangunahin dyan, yung matagal ng mga enterprise legislation na akbayan. Ito yung mga legislation na talaga hindi natin binibitawan mula noon hanggang ngayon. Pangunahin, syempre, yung usapin ng sahod at trabaho. Uh, gusto natin puksain na ang endo. And finally, um, legislate a security of tenure law. Ang tawag namin dito yung anti-endo law. No, ang tagal na niyang uh, languishing in Congress.
Hmm.
Gusto natin finally, sana this term pa, kahit hindi umabot ng twentieth Congress, maipasa na natin yung increase sa minimum wage. Um, gusto natin itulak yung pagbibigay ng opportunities for young people by investing in education. Pangunahin dito yung proposal natin to address, one of the solutions to address yung ating education crisis ay magkaroon tayo ng parang army of literacy tutors around the country. Mga college grads na unemployed pero qualified who will be serving as yung important bridge for our um, students in the basic education sector. Gusto nating uh, ipasa, syempre, yung mga health-related legislation kasi isang mahalagang intervention talaga kung saan pinaninindigan akbayan. Mula pa nung panahon nung pinasa natin yung Cheaper Medicines Law hanggang Mental Health Law, itong mas pinalakas na anti-hospital detention law. Syempre, gusto natin ipasa din yung iba pang mga batas pagdating sa protection ng ating environment. Kaya nga kahit mahirap, talaga itutulak natin yung Minerals Management Act or Minerals Management Law nang sa gayon matigilan itong matinding pagragasa ng uh, walang habas na mining sa iba't ibang bahagi ng bansa natin na talaga namang nakakasakit do sa ating mga local community. So ilan lamang yan do sa gusto nating i-champion. Sa dulo, ang usapin dito ay pag-champion ng welfare, human rights, and justice for our people. At nakakatuwa na tatlo kaming gagawa nito kasi alam naman natin talagang sa Kongreso pa nag-iisa ka ang hirap. Kung magkasabay-sabay ang limang committee hearings, kailangan mo mamili ng isa lang.
Yeah.
So ngayon, tatlo kami. We can cover more ground with Attorney Chel and Representative Dada Ismula.
Mm. In terms of uh, exercising your oversight function as members of the House, ano yung mga issues na gusto niyong tutukan?
Ayan. Siyempre, lagi naman ano, very uh, consistent yung akbayan in terms of being a vanguard against corruption. So yan yung isa sa patuloy nating titindigan uh, sa pag-exercise ng ating oversight function, yung sa corruption, yung usapin ng budget, how it's spent. In fact, um, Nag-file ako ng isang bill this term about savings and augmentation, no? Para i-define na yan, iayos na yung policies dyan, para ilatag na paano yung mga proseso at practices dyan. So isa siya na area na pagtutuunan natin kasama kung paano ini-implement yung ating mga landmark legislation. Panahon na para uh, pag-usapan natin, halimbawa, kahit yung ating mga basic labor laws, paano ito ini-implementa ng mga concerned agencies para tiyakin yung karapatan ng ating mga manggagawa.
Mm. So yung isa nabanggit mo, I suppose that's part of, uh, what you call efforts to reform the budget process, tama? Savings and augmentation.
Yes.
Uh, what else? Kasi isa yan sa mga legitimate issues na dapat ina-address ng Kongreso. At bahagi ka nun, no? Although you form a very small minority as, as, as a reform-minded ano, uh, congressperson, di ba?
Mm-mm.
Pero ano pang mga nakikita mo?
Ay, yung isang mahalaga, actually this is also an elephant in the room, yung long overdue reform ng partylist system.
Hmm. Yes, most definitely.
Ah, at uh, ito, kabilin-bilin ito ni Etta Rosales, a few moments bago tayo nag-online, isa sa mga pangunahing bilin niya sa amin, ayun nga, tatlo kayo dyan, pilitin natin maitulak at makarecruit na mas madami pa para finally, ayusin na yung, i-overhaul na yung partylist system.
Ah, isang malaking good luck, ah. <chuckles> Ti-, tinitingnan ko yung mga papasok eh. <chuckles> Ah, marami rito medyo kaduda-duda yung ano eh, yung pinanggalingan eh. Although may mga kaduda-duda na fortunately hindi nakalusot, no? Pero kasi siguro paliwanag natin sa mga viewers natin, no, kung bakit napakahirap i-reforma ng partylist law kahit long overdue yan.
Oo.
Dahil naging ano na yan, ah, very strong, major power block sa House, no? Hindi mo na siya masasaling basta-basta eh. At kung nakikinabang ang karamihan sa kanila dito sa bastardized system na ito, eh bakit kami ano?
Mm-mm.
Bakit namin gustong baguhin ito? Eh dito kami nakikinabang, di ba? So yung ganun, paano mo siya, ah, ano yung buy-in dito ng ibang mga, ah, kasama ninyo sa Kongreso para kumagat man lang sila na, sige, reformahin natin ito.
Mm-mm. Oo. Ah, na, ang, ang naalala kong experience dito, Christian, nung panahon na nagle-, nag-advocate kami for the passage of the extension and reform of agrarian reform, yung CARPER, di ba? Kasi marami nagsasabi nun, malabo yan.
Yeah, yeah.
Kasi how can you expect landlords to vote against their interest?
Hmm.
Uh, kasi parang how would you pass an agrarian reform program in a Congress dominated by landlords? Pero doon nakita natin yung pagsasalubong. <coughs> Sorry. Pagsasalubong ng labas at loob eh. While may matindi kang galaw sa loob, meron ka rin matinding kampanya ng mga mass movements, particularly yung ating peasant sector, para ipasa yung batas. So we're thinking something along those lines. Habang may movement sa loob, dapat meron din mahalagang movement sa labas para may public pressure talaga na i-overhaul na itong sistemang ito.
Okey, sige. Buti natanong ko 'yan 'no, kasi baka <chuckles> minsan kasi yung yung discussion ng iba ano, eh, focus dun sa papa papaano nanalo. Pero ako, I'm really, really interested dun sa ano, isusulang na Akbayan partylist group kasi ito sa hindi man sa binobola ko kayo 'no, dun niyo malalaman sa mga viewers natin kung merong laman yung partylist nominee. Kung kayang i-recite at the top of their head yung ano, yung kanilang, ah, priority legislation. Hindi yung tipong, ah, ano, eh, kasi suporta kami sa isang politiko. Yan ang problema.
Hindi ito inaasahan, pero alam natin na isang mahalaga ito na statement ng ating mga kababayan, ng taong bayan, pag-rebuke ng traditional politicians at pagbibigay ng espasyo para sa isang progressive politicians to top the party list elections and have this historic mandate.
Mm. Kumusta ba yung ngiti ni Sen Edu? Napakayabang kagabi, eh. Meron siyang ano, eh, yung gloating tas meron siyang smirk, eh, nakaganon 'no?
Oo. Pero parang yun naman yata yung constant niya, di ba? Parang with or without this, gano'n na siya.
<chuckles>
No? So uh, we have yet, oo, parang ano, constant naman yun. At tingin ko, magpapalit siya si Senator Edu.
Hindi ba siya ano, hindi ba siya nagke-claim ng credit dito sa monumental victory ng Akbayan?
Oo. Kasi naman, victory has many mothers. Mm-mm.
Ah, ah, siya yung pinaka nag-aangkin, eh, 'no? Anyway, <laughs> we're just ribbing him, 'no? Anyway, uh, Cong Perci, thank you very much for joining us tonight. Uh, again, congratulations.
Maraming salamat po. At maraming salamat po dun sa two point seven million na mga kababayan natin na naniniwala na pagmahal mo, akbayan mo.